Sa number 5, dismayado ang isa ka pamilya sang OFW nga taga Dumaguete City matapos nga mabiktima sang buka kotse sa gwa sang isa ka inn. Nadiskubrihan nga wala gali sang business permit ang ila gintiniran nga inn. May report si Nico Delfin.
Papauli na kuntani sa Dumaguete City ang pamilya sang OFW sang ila matalupangdan nga nawasak na ang nawala nga glass window sang ila ginaarkilahan nga van. Sang ila gin-usisa, wala na ang pila sa ila mga electronic gadgets, relo, kag iban pa nga mga pagkabutang nga ginbilin sa sulod sang van nga ginpark sa atubang sang inn nga ila ginatiniran sa Dalan Lacson. Dismayadong magpamilya bangod magluwas nga wala sang security guard ang ila gintiniran nga inn, patay man ang mga na-install nga CCTV camera sa Tamera Plaza Inn.
Disappointing.
Oo.
Kasi pauwi na kami sana, nag-overnight lang kami. Oo. So dapat kaninang umaga, paalis na sana kami.
Nagwa sa record sang Business Permits and Licensing Office, nagligad lang nga semana sang na-issue ang notice of violation kag closure sa management sang inn nga wala sang business permit. Ginsiling sang himata sang tag-iya sang hotel nga malawig na nga wala sila naga-operate. Ang nagarenta sang second floor sang building among nagbaton sang pamilya sang OFW. Natungod sini, maga-recommend ang BPLO para sa issuance sa ikaduha nga notice of violation batok sa management sang inn antes pa sang posible nga pagpatuman sang closure order. Nico Delfin para sa Digicast Negros.